Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong February 24. At ayan, sa lahat po ng mga subscribers, viewers, sa mga bago pa lamang po natin mga manonood sa ating pong YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa February po tayo. At ayan, dos pa rin tayo dito. 24 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan. 0 plus 2 is 2. 2 plus 4 is 6. At 2 plus 5 is 7. Ayan. At sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin. 2 plus 6 is 8. At 6 plus 7 is 13. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, 8 plus 13 is 21. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 21. At yung pong kapares natin numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 2 plus 6 plus 7 is 15. Yan naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong 15. Yan, pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 15-21 or 21-15. Ayan mga idol, pwede na rin po yan. Yan, 2 digits po yung mga numero natin, kaya gaya ng dati, sisimplify muna natin sila bago natin yan isumada. Unahin natin ang 15, 1 plus 5 is 6. Dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Ayan, meron tayong 6 at saka 3 na isusumada. Unahin natin ang 6, ayan, kukunin natin ang 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede po dyan ang 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6 at 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 3, kukunin muna natin yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero sa ating pong sumada para po ngayong February 24. Ayan, meron tayong 3, 6, 15, 33, 24, 3, 21, 30, 12, 39. Ayan, ganoon pa rin po, pipili lang po tayo dyan, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At dun sa ating sample, ginawa naman natin dito ang 33 o 12, 33, 6 and 21, 621, at 15 and 3. Ayan. Ito po yung ating mga sample na nakuha sa ating pong sumada para po ngayong February 24. Meron po tayo ditong 12:33, 6:21 at 15:3. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon po dito at kung nagustuhan niyo po na yung mga sample po natin, pwede rin po natin matayaan. Pwede naman kaya dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito. Rumble lang natin, pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 24, 2025. Maraming maraming salamat po.